Ano sira, sir?
Wala, namatay yan eh.
Gas ba, gas?
Ha?
Gas?
Meron eh.
Meron?
Ano yun?
Saan ka pa ba uwi?
Taytay pa.
Saan banda ron?
Sa Santa Ana.
Santa Ana? Saan yun? C6?
Apo, doon lang po.
Lagyan mo sa likod. Aatakin kita pa uwi sa inyo. Saan ka ba galing?
Pupunta po sana ng Tanay.
Ha?
Pero may pupuntahan lang po sana. Yung kaibigan po namin, kinukursunada daw.
Pupuntahan mo saan?
Sa Tanay.
Tanay? So ngayon, hindi ka na natuloy.
Hindi ako nakatuloy.
Kasi
Hindi ko na eh. Sira.
nasira.
Sira ako pa.
Kanina ka pa nagtutulak?
Ayun po.
Diba, dito tayo tatawid dito sa tulay.
Oo.
Papunta C6. Saan ka rito? Sa ano? Arenda ka ba? Arenda?
Opo, Arenda, Arenda.
Ito yung high school. Diba?
Ito, dito lang po. Apron.
Ah, itong gawaan ng ano?
Ayun. Opo.
Itong gawaan ng motor.
Oo. Ako na po papasok sa dulo. May ano po. Sige.
Okay ka na? Dahan-dahan lang tayo at saka sa gilid lang tayo ah. Ito yung isuot mo, sir, para marinig ko yung instruction mo. Kasi may intercom yan eh, para magkarinigan tayo. Kung lagpas na ba tayo o kakaliwa. Ayan, naririnig na kita. Ako, naririnig mo?
Oo.
Okay na?
Okay na. Buti na padaan ka, sir.
Eh, galing kasi akong biyahe. Eh, nakita kita ron sa ano, floodway, naglalakad. Kaliwa dito, sir, ano eh?
Ah, dyan, sir. Ah, sir. Ay, ito lang, sir.
Dito ba liliko?
Yan, sir. Ako na papasok.
Saan ba liliko?
Po. Dulo po ako. Ako na po papasok. Malubak.
Dito ka na?
Apo.
Ano, okay ka na rito?
Magkano po?
Oh, sige, alis na ako.
Magkano po?
Ha?
Magkano?
Ay, hindi ako naniningil. Okay na yun. Ang mahalaga, nakauwi ka.
Thank you po, ah.
Okay.